Hello mga kagusok, maayong adlaw na pod, no. Aniya na pod mga vlogger, mga buang, nag-iba na pod, no. Kay wala milingaw ba. Ini si Gerald o si Grasa Vlog, mga kagusok, basta mag-uban na gani kami. Grabe, mag-enjoy gayud kami, mga kagusok, no, kay puros kami mga tala-tala ba. Ini dyan tin baligya bitaw sa Boulevard. Ang sa Diyos, tag-imo gayud na ako ng hotel ba. Ngano? Dito diya kasi ko tungko ba sa isa sidecar ba, tapos ako taginangan og hotel. Ako tagkidaan ba, mga kagusok, no. Makita nato, mga kagusok, amo trip gabii, grabe ka-enjoy. Ito na naigda Pang tanawa ano kabuang ni kagusok.
Alright, what's up?
Grabe, tagigdaan, tagima mi na kwarto.
Tingnan niyo, mga kagusok. Oh, di ba?
Bisan nagtiyaga ng motor, mga kagusok, makita nato, grabe ka relax na ako, no, higda-higda ra sa isa bastado na baligyaan, no. Diyan mura sa kuwan pa lang sa laong, no.
Guys, kinabuhi daw ay.
Grabe daay kagusok, grabe ka relax, no, kasi kung sa share para sa mga kagusok. Apan ako, kagusok, jari gud ko, no. Grabe, hunong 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 kay stop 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 stop, kita kamo. Stop po, stop po. Stop po, colorido, colorido. Malawon ako sa imo, go.
Abante, abante, abante.
Go, Go na, go, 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 dadong go, pagdali, pagdali. Pagdali, pagdali na radyo, kadugay radyo mabot kana, mga kagusok. Ay, kaya hirap sa kinabuhi. Nagdahil lang mga story na tapos kung gutomon ka, uhawon ka na ay Diyos na sobra, mga yun, no. Grabe ka mga kagusok. Yan, mga kagusok, no. Grabe. Relax, relax raw. Pasti ang kaya is kinabuhi, kagusok, mga kagusok, no. Pasulod na kami sa City Hall, mga kagusok. Makita na ako sa likod, mga kagusok, ang City Hall nato, no, sa Ermita. Yan, mga kagusok. Ay, kagusok. Way problema yung tao, no? Daan na motor-motor ng kuwan kasa. Isa lesbiana sa Diyos. Basta bumagbong lamang yung paligid na ako. Dako yung di malas ba. Pasulod namin sa Shell, pagasulod namin sa Shell, mga kagusok, kung makita nato. Pasulod namin sa Shell, gumikan sa hamok, nagpila, mga kagusok. Nagpila po kami para way kuan, mga kagusok, way reklamo sa ibang tao ba. Bisan may nangaway na sa among mga trabante, "Idol, idol, dili ka mo pag gasolina." Adyo, ningon lamang ko adyaw kay lisod na oh. May makalaw mga driver sa tricycle na may pinalabi oh. Di, piling niya ta kay follow ta sa rules nato, mga kagusok, no. Yan, tanawa ang pila, mga kagusok.
Hala!
Oh, pila kami.
Oscar!
So, ako din, nagdig na rin taon ko, tanawa. Diba? Ka-relax ang kagusok.
Nabilin sa motor, no? Yan, mga Kagusok, pastilan. Wow, kagana sa kinabuhi, mga Kagusok, no? Kasi may gusto mopalit diya, palit na kamo, mga Kagusok. Dari na libre pa, oh, libre, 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 libre pa, oh. Sige na, palit na kamo, mga suki. Barato ra among juice diri, tag 5 lang, 5. Oh, di ba? Sige na, sige na, sige na, sige na. Palit na, palit, palit, palit na kamo, mga driver. Mga driver, di mamati eh. Mamati kamo, malit kamo, dili kay sabligan na kamo ng juice kuman na.